Etong para sa'yo, Bebang! Boga-boga! Attack!
Ah! Aray ko!
<laughs> Panalo na ako! Natamaan ko na kayong tatlo! <laughs>
<laughs> Ang sakit ng katawan ko! Natamaan na lata! <laughs> Bebang! Princess! Natamaan din ako! Ang sama-sama mo, Boyong! Kaming tatlo ni Princess Niska! Binoga mo kami! <laughs>
Sa wakas, talo na kayong tatlo! Wala na kayong laban sa akin! Lalo ka na, Princess! Umiyak ka nung natamaan kita ng lata! <laughs>
Hindi yan totoo, Boy Butike!
Anong hindi? Sabi mo nga, <laughs> Parang umiyak ng bata!
Aray ko!
<laughs> Makulit ka, ha? Tignan mo dandaratot ka! Aray ko! Lumalaban ka pa rin, Princess, ha? Buti nga sa'yo ang Boyong! Masyado kang mayabang! Aba, gusto mo ata makatikim ulit ng boga-boga ko!
Boyong! Tama na! Huwag mo na saktan si Princess! Masakit yan!
Makulit kasi si Princess Bebang eh! Tinamaan niyo pa ako ng turotot niya! Deserve mo naman yun eh! Boyong butike! Nangaasar ka pa talaga ha? Boga-boga! Hoy Boyong! Ano yan? Lagot! Si Manong Tanod!
Manong Tanod, tulungan niyo po kami! Si Boyong, nagpapaputok po siya ng boga-boga!
Ikaw, Boyong, naglalaro ka ng boga-boga? Bawal yan ah! Hindi po ako naglalaro nito, Manong Tanod! Napulot ko lang!
Nagsisinungaling po si Boyong, Manong Tanod! Inaway niya kami! Tapos binoga niya kami ng lata!
Ano? Ginagamit mo ba yun sa kalokohan? Masama yung ginagawa mo! Huliin niyo po siya, Manong Tanod! Pasaway po yan! Kanina pa siya nanggugulo sa amin! Hoy, Princess! Mali ang binibintang mo! Hulihin si Boyong! Hulihin si Boyong!
Hulihin si Boyong! Hulihin! Manong Tanod, maniwala po kayo sa amin! Naglalaro po si Boyong ng boga-boga! Kami po yung mga pinapatamaan niya!
Ikaw, Boyong, hinuhuli kita! Ibigay mo yan sa akin boga-boga mo at dadalhin kita sa barangay! Ayoko po, Manong Tanod! Wala po akong kasalanan! Hulihin niyo na po siya, Manong Tanod! Baka tumakas pa siya! Halika rito, Boyong! Dadalhin kita sa pulis! Ayoko po! Mapilit kayo, ha! Boga-boga! Atak!
Manong Tanod, ilag po kayo!
Ah! Takbo na! <laughs>
Manong Tanod, tumatakas na po si Boyong!
Hoy, Boyong! Huwag mo akong takbuhan! Nandiyan na si Manong Tanod! Nanay! Tulong! Boyong! Bumalik ka rito!
Ano kaya nangyari? Nahabol kaya ni Manong Tanod si Boyong?
Ikaw, Boyong, tinakbuhan mo pa ako, ha?
Manong Tanod, pakawalan niyo po ako!
Hindi kita patatakasin! Pati ako, binoga mo!
<laughs> Lagot ako nito kay nanay! <laughs>
Bebang! Iska!
Si Boyong! Nahuli na ni Manong Tanod! Yay! Wala na maglalaro ng boga-boga! <laughs> Ang galing ni Manong Tanod! <laughs>
Huwag na kayo mag-alala, Bebang! Sinira ko na yung boga-boga ni Boyong! Hindi na siya makakapaglaro!
Maraming salamat po, Manong Tanod! Wala na pong manggugulo sa amin!
Tara na sa barangay, Boyong!
<laughs>
Buti nga sa'yo, Boyong! Makukulong ka na!
<laughs> Yo! Kami yung panalo! <laughs>